Ganda po ng pusuan, no? Ah, ah. Dito ka muna para makita natin ang ayos. Yan, update po sa ating lakatan, no? Ilang piling siya, oh. Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Magandang araw, magandang panahon po. Oh. Yan, oh, napakainit po ng panahon. Ah, talagang medyo nararamdaman na po ang init dito sa amin. Oh, yan, oh. Ngayon lang po ulit nakapagbilad ng palay ng ating kainin, oh. Tabi chuchu, uy, malikabok. Ano pa pasiklabi na naman. Oh. Sali-salisod lang natin. Nagalbok-galbok na naman. Tabi chuchu. Hmm. Shh. Hoy, wag dyan, Makati. Hindi ka alis dyan. Ah. Yan po yung ating pinapasiklaban. Oh. Dalawang sako po yan, pang pabayo. Bali pagka na, bigla pong naubusan ng stock at hindi nakapagbilad, ay nakakabili rin kami ng bigas. Kumbaga pandugtong, bago ito may pabayo, mga padalwa-dalawang kilo. Ah, totoong buhay po. Kumbaga hindi pa ito maipagiling ay. At gawa ko nung nakaraan. Ito'y bago po kami magpagiling ng palay, magpabayo, magpabigas, ay binibilad pa po natin yan ng mga isang araw. Oh, yan oh. Mahal po pala ngayon ng bigas. Kumbaga bibili sa tindahan, dalawang kilo. Yun oh, para pandugtong. Sa akin meron naman tayong ano, bigas ay hindi lang po napabilad at maini, maulan. Ayun, ay palagay ko po na mari pabayuhin na. Tayo po huling pabayo natin ay nung ay doon po tayo naman sit pa na nag-vlog din ako. Ilang sako yun. Ah. Ramdam na ramdam po ang init. Oh. Asol na asol. Oh. Asol na asol. Hmm.
Ate po diretso titibain ari. Oo. Diretso tiba na rin ating saging. Kakahinugan na po. Saka pala ang ating lakatan dun ating po titignan. Kahinugan na po. Oh. Mm. Oh. Oh. Papakain na po natin yung mga ano, yung may mga crack. Mm. Mm. Eh, eh. Mm. Eh, eh. Aba, aba, aba. Chu. Dito, dito. Hmm. Nakakatuwa yung ating alaga eh. Kakain din naman eh. Kadali din. Hmm.
Ha? Walang kakain yan. Oh, mamaya uli ha. Pag di binibigyan, wag yan ha. Ha, matuto naman mga inain ha. Aba, nangunguha ito. <laughs> Nangunguha ng saging. Baka humatutong. Bawal. Tinatanggal na po natin yung mga ganitong water sucker po yan, yung hindi lalaki. Eh, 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 eh. Pakialam ka. Kaya ito ah. Alis. Hmm, tara. Update ko po naman kayo doon sa ating lakatan doon. Oho. Ariping, aripong medyo maliliit na saging, papakain natin sa baboy. Naghihiningi na. Hmm, kulig oh. Oh. Oh, yeah, mamaya natin siya lilinisan. Dig, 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 oh. Oh. Yun po yung ating lakatan, no. Gara. Taba. Ganda po ng pusuan, no. Ah, ah. Dito ka muna para makita natin ang ayos. Yan, update po sa ating lakatan, no. Ilang piling siya, oh. Isa po doon sa bandang likod, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan, atin pong tatanggalan na dito ng puso. Tapos tatanggalan din po natin ng yung mga dahon po na ilan para mas yung sustansya ay rumikta sa bunga ng ating saging. Oh. Napapanood ko ito sa ano yung tinatanggalan nila ng ganito eh. Hindi ko alam kung anong dahilan. Try natin. Oh. Siya, may mantis oh. Yan po kaibigan, insekto yan ng mantis. Ayun, ano. Natago siya sa init. Yan oh. Yan, mantis.
Babawasan po natin ang dahon. Yan oh. Ah, durog ang camera, nabagsakan. Ito po pala pwede ring panggulay oh. Malambot yung pagkaano nito, yung puso. Oh. Kukuhanin din natin yan. Mm. Talbog yung dagta. Bale ito po, palaglag na natin itong ganito. Yung hindi na natin siya pinapatuloy para mas malalaki. Pwede ito oh. Ang ganda. Para po sa hindi mga nakakaalam pa ng puso ng saging, ang lakatan po isa sa pinakamasarap na puso. Oh. Gawa ho ng dati, ang kinakain lang namin puro saging na saba. Ito po naman pwede. Anong tawag doon? Edible. Kahit saan tayo pumunta, talagang andyan pa rin ating alaga. Tindi ng panahon. Tapos ito po yung ating mga in-spray oh. Oh ay. Laglag. Lupa na. Mataniman natin to. Pwede na siya. Oh, napapakita na yung lupa.
Wow. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po ang episode nito? Ano po? Tayo nagbibilad ngayon ay tinibaan na rin natin na rin ating saging. Tapos ayun, yun po yung ating lakatan. Ayan, bale dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kasi sa susunod ko pa ang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy happy lang. Bye.